Oh, gulay.
Dali lang. Shout out po sa gusto magpansit bukas.
Ay! Ay, nagpigla ka.
Pupunta po tayo sa ano, tindahan ng isdang bola. Kung maintindihan itong panahon, kung uulan talaga, madilim. Ayun, oh. Ayun. Traffic. Shout out po dyan sa enforcer nagpapatraffic. Do, tapos na ba? All by myself, wanna be all by myself anymore. Overtake, overtake! Aeroplano dali mo. Kamali ka ng dinrive motor. Dapat aeroplano. Andito na po tayo sa nagtitinda po ng isdang bola. Siya po yun.
Dandan, titin mo ako.
Kakain na naman po tayo ng isdang gawa sa bola. Ayan po. Napakasarap. Ang kwek-kwek. Ayan po. Ayan po. Tayo mag-iinit na. Iinit na natin yung isa. Ayun, no. Napalaban na kagad. Umuulan eh. Kakain tayo muna. Kailangan minsan magre-relax din tayo. Pan-relax natin. Peace ball. Di ba?
Ang isda na ginawang bola, kung meron pa kayo ibang tawag dito, eh magaling. Pero karamihan dito ang tawag, isdang bola. Oh. Nako. Ang luwag naman. Ito lang ba paradahan? Luwag-luwag din. Ayoko magkakotse. Iniiwasan ko yung magkakotse ako. Wow! Talaga naman po magaganda ang tao dito sa Pilipinas. Hindi po katulad sa China. Panlaban po ito sa China. Magagandang babae. Ayan po, napakagagandang babae. Talaga pong maantigan yung damdamin.
Kaya sa twenty nga, kaya. Balikan ko na lang guys.
Asan ni mama? Talagang dito niya pinarada sa kung saan may mga tao eh. Talagang mati matibay din ang kalooban. Nakitang may mga tao eh. Dito. Ang daming paparadahan eh. Hindi doon pumarada. Dito pinagsiksikan sa mga may tao. No? Talaga namang pagpalaan siya ni Lord araw-araw.
Talaga ang mga mayaman.
Ha?
Ganyan ang mga mayaman.
Ano, ano?
Ganyan talaga ang mga mayaman. Luwag-luwag lang.
Mayaman. Mayaman o mayabang?
Mayaman siguro.
Kasi iba yung mayaman sa mayabang eh. Baka may barya pa ako rito. Alam na, alam na nandito tayo eh. Wala man lang, alam niyo kaya yung good manners and right conduct? Pinagsiksikan pa rito. Pwede namang pag ganun eh.
Hindi ko maintindihan naman siya. Ako eh, nakatungtong din naman ako ng es- eskwelahan. Yung nga lang, sa pintuan lang, sa gate lang na eskwelahan. Pero hindi ko gagawin yan pag ako nagkaroon ng kotse. Ang gagawin ko, yung kotse ko, ipaparada ko sa ibabaw ng fishball. Naku, patay, lalong patay. No? Pinarada ba naman? Kung saan marami, may mga taong nag-uumpukan eh. Ano ba naman yun? Sana naman lang, may konsiderasyon eh. twenty na, dahil nagalit ako, twenty pesos na bibili ko. Sasamahan ko ng kikiam saka ano. Oo. Lagay mo na, kikiam saka chicken ball. Ayan. Para makita naman ng ating mga audience, yung ating mga viewers. Ito po ha. Nakita nyo naman. Isasama natin yung nagtitinda fishball. Pasikatin natin para maging famous. Ayan! Nakita nyo. Siya po ang nagtitinda ng fishball. Ayan, nakita nyo naman. Itong buong fishball na to, ah, hindi ba sa fishball to? Kasi ito, gawa sa isda to. Ayan, nakita nyo naman, ayan. Maanghang, saka konting suka. Ayan. Meron yan, merong chicken ball. Ha? Saka ano? Saka kikiam. Yun! Buti na lang, hinati-hati mo. Hop, tumabi muna tayo. Alis na si sir. Alis na. Pagbigyan natin makalabas si sir. Hop, iilag ako ng konti. Baka masagi tayo. Lumalakas ang ulan. Patay tayo. Lumalakas ang ulan eh. Huwag mo palakasin. Lumalakas. Nako, i- end na muna natin video.